<laughs> Gago si John. Has been issued by the certificate Villa Elena Mountain View Resort Project of Miss Nancy Angeles Uriza.
Ginagawa mo.
Nag, ano sila noong twenty eighteen uh, sa D N R. This is a free parking area. Free naman pala eh. Ito, dito. Okay. Uh-huh. Ah, nandito, nandito na kami sa Villa Elena. Check natin kung ano yung pinag-uusapan nila doon. Ito yung cashier nila. Magkano per head do?
eighty.
eighty per head. Fix na yun o labas pa cottage?
Iba pa cottage.
eight hundred ang cottage. Ano, ilan? Maximum twelve packs. Ah. Kung mag-isa ka trip mo yon basta eight hundred. Hmm, sa pool.
Ito po yung
Ah, ito pala eh. Napakahirap ako. Villa Elena Mountain View Resort. Ito yung list ng cottage nila and per pax. May mga nauna na po sa amin.
Meron na po isa po.
Ay, isang grupo. Ah, okay. Pwede rin namin gamitin yung pool na nandun?
Yes po.
Ay, okay. Lahat na makita namin na pool. Ah, okay.
Pwede lang, maliban lang po dito sa private.
Ay, sa private. Eto, dito.
Opo, yung sa likod po ng sa pangalawang building.
Ay, okay. May private pool pala dito. Bawal nyong swimmingan yon. Yung sa public, eto kasama to. Pwede kayo mag-swimming dyan. Then dun sa may welcome, dun tayo dadaan pababa. Kita na yung mga pool na ay kita rin natin sa Google Map. Pwede rin kayong bumili ng mga chichirya nyo rito. Yan. Magkano ho Piattos?
fifteen. Parang parehas lang din sa presyo sa atin.
quinse. Oo.
Same na same na sa presyo natin.
Inaasahan ko, sasagot sa akin, fifty eh.
Ito, may, may cup ba tayo dun?
Cream oho, magkano? Oo, yan, pagpapasok na kayo, lalagyan kayo nito, tag.
Patak-patak na lang yung pakita niyo lang.
Serves as, ba't nga po pala may ganito?
Entry pass, entry pass yan.
Entry pass, okay. Siguro nagbayad na, ganon.
Slowriders Cottage five. Pero, tapos,
Ah, sige ho, salamat. Okay, pwede pala mag-park dun sa baba. Check natin kung saan to.
Medyo matarik talaga yun, ah. Araw mga two Paps, another video na naman to, it's and shoutout muna kay Sir Elmer, nakasama ko, ko ngayon, kay I'm Ludoy, Joan Acampado, Jeffrey Uno na Hillcrest, Christine Gombas, Miko Rodavia, and Kalzar Justin Ivan.
Yan, ito na pala.
Shoutout sa inyo. Salamat sa pag-subscribe and pag-comment. Let's go!
Kamusta mga True Pops? Medyo matagal ako nawala. Then salamat sa paghihintay. Tara, libutin na natin tong Villa Elena Resort na to. Ang masasabi ko sa resort na to is okay siya, maliit siya, pero maluwag ang parking space. Ito nga palang side na to, dito kayo pwede bumili na mga kailangan nyo. Pagkain, salbabida, pwede kayo umarkila.
Dalawa nga pala ang pwede nyo pagliguan dito. Merong dalawang pool, then merong ilog. Yun yung natural spring. Malamig dun.
Gaya ng nakalagay sa baba, free parking space po rito sa, eto yung mga motor namin sa lugar na to. Then pupunta tayo banda dito sa may swimming pool nila na hindi naman ganun kalaliman, kahit mga bata pwede mag-swimming. Mga C R dito, maayos naman at malinis. Papasukin natin yan mamaya. Malamig ang pool dito. Gaya na nakikita nyo, enjoy lahat, kahit bata, kahit matanda, may enjoy yung nature dito. Then, check natin tong isang C R na to. Maayos naman mga palikuran dito, marami rin. Then dito, shower room to. May mga C R din na pwede pag gearboxan, kaya walang problema. May tubig din naman na supply yan. Pwede nga pala kayo mag-overnight dito, nagki-cater din sila. Nasa one minute thirty seconds ng video na to, yung mga presyo. May iba't ibang uri din ng mga cottage, depende sa, pang- sa pangangailangan ninyo. Tara, mag-continue pa rin tayo sa paglalakad para malibot ang lugar na to at para ma-experience nyo, makita nyo kung ano rin yung mga nakita ko dito sa lugar na to. Nung naligo kami sa lugar na to, although linggo, onti lang yung naliligo, hindi siya crowded, kaya ang sarap sa pakiramdam na kami-kami lang yung naliligo rito. Dito sa bahagi na to, uh, parang hindi pa siya tapos, pero okay lang. Importante, yung mga facilities is maayos and nagagamit. Pag nag-swimming nga pala kayo ng umaga rito, bali eight to five P M, eight ng umaga hanggang five P M, eighty pesos lang yung entrance. Pero pag night swimming, two to twelve ng madaling araw, one hundred pesos. Then may overnight din sila rito, six ng gabi hanggang six ng umaga, one hundred pesos din yung entrance. Then ngayon, nandito na tayo sa harap ng pool. Eto, makikita nyo kung gaano kalinis yung pool. Sa left side na pool, yan yung pambata. Etong nasa right side, ito yung mga pangmatanda. Mas malalim kasi dyan. Pwede kayo magpadulas dyan. Happy rin yan. Pwede nga pala kayo umarkila ng videoke rito. Hindi ko lang natanong yung presyo, pero pwede po talaga. Then etong sa side na to, pwede kayo mag-grill dito mga pare koy. Para sa mga mahilig mag-ihaw, ito yung para sa inyo. Pwede rin kayo maghugas dito. Eto, may mga tubig naman yung mga gripo rito, di kayo mauubusan. Pwede kayo maghugas na maghugas, one to sawa. Free use nga pala yung grilling station dito, walang bayad. Ito rin yung mga C R dito, sangkaterba. Then, chinek ko, may mga tubig din naman yung mga C R dito, tulad ng isang to. Separate nga pala yung C R dito o shower room ng pambabae sa panlalaki. Check nyo na lang yung mga label kung pambabae ba yung napuntahan nyo o panlalaki. Kasi ako, naligaw ako sa C R ng babae, di ko naman akalain na pambabae pala yon. May mga label naman yan sa taas, kaya basahin nyo muna bago nyo pasukin. Then, may mga palikuran na rin dito sa area na to. Kaya kung na-e-ebs kayo tulad niyan, walang problema. Tubig na lang, syempre, pupunuan nyo yung lalagyanan nyo. And gaya ng nakikita nyo, malinis at maayos naman yung mga palikuran dito. Then ako minsan kasi kapag naliligo kami, kapag hindi ko gusto yung pali-, palikuran, hindi ako naliligo. Kasi nahihirapan ako magbanlaw. Ayun oh, pogi pa rin. <laughs> Hehe. Flex ko lang katawan ko. Yon, recover na, angas. <laughs> Kung may mga kailangan nga pala kayo na extra, huwag kayo mahiya magsabi sa mga tao rito kasi maasikaso naman sila. Then maayos kausap. Kumpara sa ibang napunta namin, mas okay dito kausapin yung mga tao. Then sa tingin ko, ito rin yung dulo ng area nila. Kasi puro tambak na lang dito, hindi na naayos. Pero yung natural spring na yan, yung ilog na yan, sarap dyan magbabad. Siyempre dun tayo banda sa dulo, sa pwesto namin. Eto, pwede rin kayo magbabad dyan. Mababaw lang yan, hindi yan malalim. Kahit bata, pwede magbabad dyan. Yung mga bato nga pala dito sa gilid, ingat lang kayo kasi madudulas. Nadulas nga ako dyan, wala lang video, sayang. Wala pang araw ng panahon na to, maambon-ambon pa, kaya ang lamig talaga. Siguro pag summer, panalo rito kasi bukod sa mainit yung araw, tapos lamig nung tubig dito, masarap siguro sa pakiramdam. Yung mga cottage nga pala rito, free use ng kuryente. Dala lang kayo siguro ng extension para kung maramihan yung ka, ano, kailangan nyo isaksak, at least makasaksak kayo ng marami. Hindi katulad sa ibang pinunta namin, kada galaw may bayad. Dito, wala. Yun yung isa sa advantage dito, yung pagpapagamit nila ng kuryente. Libre.
Then maluwag yung cottage nila tulad ng cottage namin na to. Maluwag. Ayan, nakasaksak kami. Dala kayo extension o multiple socket para mas marami yung masaksakan nyo. Then sa pool nga pala, eto, gaya na nakalagay, bawal mag-inom sa gilid ng pool. Hello guys, welcome to my vlog. Ito, shoutout kay John, kay Teng, kay R J, kay Mamsi, kay uh, uh, Junalet na nakita natin sa video. Kung big groups kayo rito, walang problema. Tulad na nakikita nyo sa video, may mga malalaking cottages dito tulad nito, malaki. May videoke ready na rin na pwede nyong gamitin. Itong mga tent na to mukhang wala naman to. Baka nakalagay lang dyan in case na mapuno sila. Punta tayo bandang dulo ng pinagmumulan ng natural spring water na to. Then doon may mga ginagawa pang mga cottages. Parang hindi pa nga tapos tong Villa Elena na to. Then di mo naman kailangan ng buong lugar na to. At least makaligo ka rito, okay na. Yung ilog nga pala rito, may nakalagay na pansala. Siguro para sa mga basura, hindi dumiretso dun sa mga pinapaliguan ng mga tao. Then malamang itong lugar na to, C R na naman to. Pero hindi na, na, hindi na siguro na asikaso dahil nag-pandemic, galing pandemic. twenty eighteen to nagbukas, then twenty twenty, nag-pandemic na. For sure, naapektuhan talaga yung business nila na to. Then, ito na yung pinakadulo ng resort na to. Dito sa may ilog banda. And ito yung tanawin. Then, yun lang. Tara, babalik na tayo dun sa ating cottage. Swimming, swimming na. Ingat lang pala ulit kayo talaga dito sa mga bato-bato dito dahil pagka hinakbangan nyo, lalo na yung may mga lumot, madudulas talaga kayo. Napakadulas niya. Kaya yung mga bata, pag dinala nyo rito, pakigabayan nyo. Concern ko lang kasi ako mismo na experience ko, bumulagta ako dyan. <laughs> Wala lang video, buti na lang kasi magbibideo pa lang dapat ako nun, kaya hindi ko nakuhanan. Hintayin nyo nga pala yung mga bago kong ipopost na video. Then salamat sa pagsuporta mga tropaps. Salamat sa pagsubaybay sa mga video ko na ginagawa dahil sa inyo. Kaya patuloy ako na gumagawa nito mga to. Umakyat nga pala ako sa taas ng slides and ito yung overview mula sa taas ng mga slides dito sa Villa Elena. Yan, yung mga bata nag-i-slide din. Siyempre, baon kayo ng salbabida for safety na rin. Yan, tanaw lahat ng dalawa na pool. Maliit lang to, pero sarap. Kasi bukod sa malamig, natural yung tubig. Then, enjoy!
Okay, dito pa rin tayo sa sa Villa Elena.
Sa Laguna. Kasama ang iba nating mga kapagong. Yan. Love the nature.